Tinungo namin ang Barangay Bariw, Camalig, Albay upang alamin kung may katotohanan ba ang kwentong nakarating sa amin. Meron daw mag-asawa na pawang may problema at karamdaman. At ang mga anak nila ang higit na nagdurusa sa sitwasyon. Ang kaganapang nadatnan namin sa tahanang ito, isang lalaki ang nagsasalita ng mag-isa. Habang ang kanyang misis, palakad-lakad na animoy may hinahanap. Ano na nga kaya ang nangyari sa pamilya Cantillana? Dating kagawad sa barangay si Mang Robert, habang ang kanyang kabiyak na si Aling Francia naging school clerk sa isang paaralan sa kanilang lugar. Kapwa nakapagtapos ng kolehiyo at yun din sana ang nais nilang sapitin ng kanilang mga anak. Tatlong supling ang naging bunga ng kanilang pagmamahalan, sina Andrew, Albert at Angelica. Pero isang pangyayari ang naganap na bumago sa takbo ng kanilang buhay.
Si Papa po, bali ano po, nung namatay po, sunod yung lolo at lola namin, nagkaganyan po, nagka-problema. Iniisip niya yon, saka na-depress po yan, mga ilang araw. Tapos, mga pakalipas po ng ano, nagsimula na po yan mag-ingay, kahit anong sinasabi na hindi na normal yun.
Dito na nagsimulang maiba ang mga gawi ni Mang Robert.
Dati po, parating may ulam, pagkain. Ngayon, medyo, kuminsan nga wala. Pinagtsatsaga na lang ang kanin.
Matapos ang ilang taon mula nang damdamin ng kanilang ama ang pagkamatay ng magulang nito, dumanas din ng matinding depresyon si Aling Francia.
Si Mama naman po, nung sinunod-sunod po yan ang atake ng sakit niya, kasi di nga nabigyan ng gamot, parang ano, epileptic convulsion po.
Doktor nga daw di siya.
Mag-aano po siya magsisigaw tapos bigla na lang mawawala ng malay po.
Mga nararamdaman kong parang iyon nga nasusabi kong ganito. Pag nagganyan na, ganito na rin ako.
Duda man ng marami, pilit na ipinapaunawa ng ilaw ng tahanan sa lahat na siya ay matino.
Sumasakit na ang damdamin ko. Sabi ko, bakit naman ako magiging baliw? Sabi ko nga, kaya nga napapaiyak ako. Sabi ko, dahil sana, kung baliw sana, sabi ko, Lord, hindi ako magiging ganito.
Nababaliw na raw ang asawa ko. Sabi ko, okay, no problem. Kung nababaliw na, di, i-ano nila, ipag ano na sa the best doctor.
Dati, parang hindi ko matanggap kasi naging ganun sila. Pero ngayon, dahil sa aming magkakapatid dun sa pagtutulungan namin, ayos, maayos din naman.
Sakit din po dahil imbis na sila ang ano sa amin, umalaga, kami na yung bali nag-aalaga sa kanila.
Dahil sa kalagayan ng kanilang mga magulang, ang magkakapatid na ang nagtutulungan para itaguyod ang kanilang pamilya. Kung dati, kahit anong luho nila na pagbibigyan, ngayon kailangan nilang pagsumikapan ang lahat, lalo na ang pag-aaral nila. Nasa fourth year high school na ang bunsong si Angelica. Pero ang makapag-college, parang malabo raw na mangyari. Habang si Albert, hindi na nakatungtong sa kolehiyo. Maswerte sa kanila si Andrew nang dahil sa educational plan na napaghandaan ng kanyang magulang noon, nakakapag-aral siya ngayon. Kasalukuyang third year na siya sa kursong Mechanical Engineering. Nakakapasok na nga pero ang pambaon wala naman. Paano rin ang panggastos sa bahay? Ito ang nag-udyok kay Andrew na pagsabayin ang eskwela at pagbanat ng buto. Kaya naman pagkatapos ng klase, nangangalakal muna siya.
Magbabike po ako pa uwi. Pagka-uwi po, namumulot po ako niyan. Mga minsan, kalahating oras, tapos na. Nakakolekta na ako. Kung minsan, isang oras, o minsan abutin ako ng gabi, mga alas 6 bago matapos.